Hello po, ako si Jon, 14 years kidney transplant. Ngayong araw to magbabasa tayo ng tanong. At ito po yun. Magkano po gagastusin? Ang tinutukoy po dito eh yung sa last video ko. Kung magkano yung ginastos ko after kidney transplant or kung magkano yung gagastusin sa gamot after kidney transplant. Sa mga hindi po nakakaalam, i-recap lang po natin. After kidney transplant po kasi, eh, meron pong lifetime medication. Sa case ko po, eh, umaabot po ako ng 1 year ko ng 60,000 per month. Yun po yung quotation sa akin ng gamot. After kidney transplant kasi, eh, marami pong iinumin na gamot. Pero, ulitin ko, pero depende pa rin po sa pasyente, depende pa rin po sa kondisyon ng pasyente, and also depende pa rin po sa doktor and sa mga lab results nyo. Yung sasabihin ko po sa inyo eh yung sa akin lang po. Pero bibigyan ko pa rin kayo ng mga example. Sa case ko, 60,000 per month yung gamot ko. Andiyan na yung anti-rejection medicine. Andyan na rin po yung mga pang-BP ko, pang-cholesterol, and also yung importante yung nystatin. Ayun po kasi yung mahal. Yun po yung minumumog ba yata yun? Minumumog or iniinom, nakalimutan ko na. Yun po yung para mawala yung bakterya sa bibig natin. Kasi ayun po yung cause kung bakit nagkakaroon din ng problema after kidney transplant. Kailangan kasi iwas tayo sa mga bakterya. Anyway, pag-usapan natin yan sa ibang video naman. Ayun po, 60,000 per month po ako noon. Ang sinasabi ko po, depende. Meron po 80,000, meron man 40,000, may 80,000, may 100,000. Yun po yung monthly medicine per month ng mga bagong kidney transplant. Tapos habang tumatagal, mga 2 years, bumababa na po siya. Depende pa rin po sa doktor, sa lab results, sa mga creatinine nyo. Minsan, yung sa time ko, umabot na ng 50, 40,000, 30,000. And ngayong 14 years na po ako, eh umaabot na lang po yung gamot ko ng 12,000 pesos. Pero yung 12,000 pesos na yun, eh, sobrang taas pa po nun. May mga kidney transplant na umaabot na lang ng 5,000. Minsan, anti-rejection na lang po ang iniinom. Ako po kasi meron pa po ako mga maintenance. Hindi po ibig sabihin nun, eh, mataas po ang BP ko, mataas ang cholesterol ko, mataas ang uric ko. Yun lang po yung tinatawag nila na maintenance. Ibig sabihin, kailangan kong inumin yun. Depende pa rin po sa mga lab results ko and sa doktor ko po. Kung pwedeng bawasan or kung pwedeng tanggalin na. Minsan, every other day na lang din. And yung sa gamot naman po ng anti-rejection, lifetime po yan. Meron naman po, eh, umaabot na lang po ng every other day yung pag-inom ng gamot. Ako kasi, dalawa-dalawa pa. Dalawang Cellcept, ay, bali apat na Cellcept na tableta, apat na Neoral. Meron naman, tag-iisa na lang, tagdadalawa. Depende pa rin, depende pa rin po. Anyway, yung gamot na yon na sinasabi ko, nakakalula yung presyo, no? 60,000, 50,000, 80,000, 12,000 pesos. Pero wala po akong ganung pera. Hindi ko po kaya mag-provide lalo na yung mga bago akong kidney transplant. Doon po lumalabas yung show money kung bakit kayo may show money. And yung 60,000 na yon, eh wala po akong ganung pera. Kahit po nanay tatay ko, wala pong ganung pera. Ginagamitan ko po ng guarantee letter. Until now na 14 years na po akong kidney transplant, eh gumagamit pa rin po ako ng guarantee letter. 90% to 95% ng gamot ko, na quotation ng gamot ko, eh nakukuha ko through guarantee letter. Kasi yung 90% na po yun, eh ayun po yung mga anti-rejection medicine na iniinom ko na sobrang mahal. Yun po yung mahal. Then yung ibang gamot na wala sa NKTI, kasi doon po ako kumukuha ng gamot, eh binibili ko na po sa mga drugstore like Mercury Drug. Yan, dyan ako bumibili ng gamot. Diyan ako binibili yung mga medicine ko na wala sa NKTI. And gumagamit ako ng guarantee letter. Wala po akong binabayad sa NKTI. Yun lang po, sana naging malinaw. And marami na po ako na-upload na video regarding dito. Kahit ilang beses po kayo magtanong, eh paulit-ulit ko po sasagutin yan. Hindi po ako magiging madamot sa inyo. Tutulungan ko po kayo hanggang sa makakaya ko. And tutulungan ko po kayo hanggat naniniwala po kayo sa akin. Again, yung mga sinasabi ko lang po based po sa experience ko, based po sa knowledge na meron ako, na gusto ko lang pong i-share sa inyo. Iba-iba po tayo ng sitwasyon, iba-iba po tayo ng pinagdadaanan, pero isa lang po ang goal natin ay yung makatulong po sa mga nangangailangan. Ingat po palagi kung ano man ang ginagawa natin, mas importante pa rin ang kalusugan natin. God bless po sa ating lahat.